Diba po, sabi kasi ng kampo na itong si Sara Duterte, kasama dyan sina Jimmy Bondoc, si Bato de la Rosa, pag makabangon daw si Sara Duterte, o parang inamin na rin nila talagang lugmok at bagsak na nga itong si Sara Duterte. Kasi sabi, pag nakabangon daw si Sara Duterte, sigurado daw yung paghiganti. O, mapaghiganti talaga. Babalikan daw. Hindi daw papapasukin sa pinto, kung ano man pinto. Bakit? Ba't may sarili kayong pinto? Ano ba yan? Pinto ng ating gobyerno? Atin to. Kaya wala <laughs> kayong karapatan na hindi papasukin ang mga kababayan natin kung sakali. Ang bottom line dyan, maghihiganti si Sara Duterte. So sa puntong yon, kayo naman ang kumilos kung makakabangon pa, kung makakapwesto. Yun naman ang tanong eh. Kasi syempre, nagngingit-ngit ang mga katulad ni Mr. Bato de la Rosa. Bakit daw kasi yung mga DDS vloggers lang ang pinaiimbestigahan ngayon pagdating sa usapin ng fake news at disinformation? Bakit daw lahat halos ay mga DDS vloggers? Nasaan na daw yung mga pro-administration na mga social media influencers? Dapat daw ay kasama rin paimbestigahan. Darating kayo sa puntong yan. Diba sabi niyo naman makakabawi si Sara Duterte? Pagdating noon, nung panahong yun, kayo naman po ang magpaimbestiga. Diba? Paimbestigahan niyo naman ang iniisip niyo or ang binabato niyo na katiwalian ngayon nang nasa Malacanang halimbawa at ng kanyang mga taga-suporta, alipores <laughs> ni PBBM, di ba? Kayo naman ang magpaimbestiga. Pero ngayon, masaklap. Pero kayo kasi ang dapat paimbestigahan <laughs> ngayon. Natural, di ba? Alangan naman paimbestigahan nila ang mga sarili nila. Panapanahon lang yan. Kaya lang kasi, paano kung hindi na dumating yung panahon ninyo? Masaklap yan. Paano kung patuloy na ang panahon ay pabor sa mga nasa Malacanang, mga taga-suporta ng nasa Malacanang? Wala na talaga kayong pag-asa, Mr. Bato. Nagngangalngal siyempre, dapat daw kasi talaga ipaimbestigahan din itong mga pro-administration social media influencers rather than solely focus on die-hard or DDS vloggers. Sino po ba? Ano po ba ang investigasyon na ginagawa ng Kamara? Ito ay investigation on fake news and disinformation. At sino po ba ang pinagmulan at kilala bilang mga fake news vloggers? Natural, ang mga DDS. Good luck.